Isa ka rin ba sa mga nag-aabang ng sale sa mga napakalalaking malls dito sa Pilipinas? Kahanga-hanga ang laki at lawak ng shopping center sa ating bansa, kahit na itinuturing ang Pilipinas na mahirap lamang. Ngayon naman ay tutuklasin natin ang sampung pinakamalalaking shopping malls sa buong mundo. Ito ay base sa sukat ng espasyo na pwedeng gamitin sa pagbebenta o pwedeng parentahan na commercial space. Number ten. S M Seaside City, Cebu. May total retail floor area na four hundred seventy thousand four hundred eighty-six square meters. Matatagpuan sa Cebu City, Philippines at nagbukas ito taong two thousand fifteen. Number nine. S M Mega Mall. May total retail floor area na four hundred seventy-four thousand square meters. Matatagpuan sa Mandaluyong City, Philippines at nagbukas ito taong nineteen ninety-one. Number eight. S M City North EDSA. May total retail floor area na four hundred ninety-eight thousand square meters. Matatagpuan sa Quezon City, Philippines at nagbukas ito taong nineteen eighty-five. Number seven. The Dubai Mall. May total retail floor area na five hundred two thousand square meters. Matatagpuan sa Dubai, United Arab Emirates at nagbukas ito taong two thousand eight. Number six. Icon Siam. May total retail floor area na five hundred twenty-five thousand square meters. Matatagpuan sa Bangkok, Thailand at nagbukas ito taong two thousand eighteen. Number five. Central Plaza Westgate. May total retail floor area na five hundred fifty thousand two hundred seventy-eight square meters. Matatagpuan sa Nonthaburi, Thailand at nagbukas ito taong two thousand fifteen. Number four. Golden Resources Mall. May total retail floor area na five hundred fifty-seven thousand four hundred nineteen square meters. Matatagpuan sa Beijing, China at nagbukas ito taong two thousand four. Number three. S M City, Tianjin. May total retail floor area na five hundred sixty-five thousand square meters. Matatagpuan sa Tianjin, China at nagbukas ito taong two thousand sixteen. Number two. South China Mall. May total retail floor area na six hundred fifty-nine thousand six hundred twelve square meters. Matatagpuan sa Guangdong Province, China at nagbukas ito taong two thousand five.
At ang number one, Iran Mall. May total retail floor area na one point four million square meters. Matatagpuan sa Tehran, Iran at nagbukas ito taong two thousand nineteen. At dyan na nagtatapos ang ating kwentong kaalaman sa araw na ito. Huwag mong kalilimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. Hanggang sa muli, ay samahan niyo ako para sa panibago nating pagtuklas.